Good morning! Ayan, magandang umaga mga bes. So ayun na nga, may gagawin tayo for today's video, bes. Magmamarunong tayo. <laughs> Charot. So ayun na nga, bes, may sira yung washing. Ayan, sobrang, alam mo, charot. Ang hirap, bes, maglaba, bes, ng mano-mano. Ang dami namin labahan mga bes. At yun na nga, dahil may napanood kami sa Facebook nga na yun nga, pares halos ng unit. Tapos ang naging problema lang, bes, doon sa napanood namin, natanggal yung hose sa likod. Tapos medyo madumi na nga yung washing na kailangan na nga lang din linisin. At yun na nga, bes, gumana yun sa kanila. At eto nga, kaya nga natin ito pakikialaman ng charot. Ayan, no, medyo madumi na nga ilagay ng sabon. Tapos ayan, kailangan, baka kailangan lang din linisan, bes. Tapos titingnan nga din natin yung likod mga bes. Baka mamaya meron lang ding hose na natanggal or medyo madumi na yung ilalim na kailangan na lang din natin linisan para gumana. So yun, ang naging sira kasi nito, bes, ayaw na niyang umikot, tumitigil na talaga siya. Tapos may lumalabas na tubig, bes. So ayun na nga, diba? Ang hirap, bes. Ayan nga, pero bes, wala akong makitang tanggal na hose dito, bes. Halos nakakabit naman lahat. So yun na nga mga boss, baka alam niyo naman ang problema nito. Teka, ilapit natin yung camera, ayan. Baka alam niyo yung problema nito. Comment down below mga boss. At yan na nga. Ayoko nang kut- <laughs> kutkutin. Ayoko nang kalikutin, bes. Ayan, wala tayong gagalawin dito, bes. Baka kasi lalo lang masira, ayan. Baka naman mamaya sa makina na mismo yung problema nito, no? Wow, makina. <laughs> So ayun na nga, hahanap na lang din siguro kami talaga ng gagawa ulit nito, bes. Ayan. Nung unang ginawa kasi ito, bes, may damit lang na nalagay sa ilalim. Parang nagbara ba. Pero naayos na din agad. Pero ito ngayon, bes, ayaw niya na gumana. So yun na nga mga bes, please like and share and follow for more and subscribe ka na rin sa YouTube channel ko. Salamat! Bye!